Hi guys, good morning. So dito na naman tayo, nagbabalik po tayo sa ating mga paggagawa ng content. <laughs> So alam niyo na, kasi di ba alam naman natin na sobrang busy kagabi or na-celebrate kami ng aming Christmas party dito sa Hinaguan Farm. At syempre, alam naman din natin kung anong kalalabasan after ng party, di ba? Syempre, maglinis kasi kami yung gumawa ng ano, <laughs> Kalat.
Ng kalat.
Kami din yung gagawa sa pag-aayos, <laughs> paglilinis. So dito kami guys, ano kami dito, nagtupi ako dito, dito ako na-assign. At saka si Amanda ay tinulungan ko lang siya. At syempre, si Simple Amore din, dito din siya kasama ko kasi ito lang yung magaan na trabaho.
<laughs> Hayop ka.
At may ano tayo dito, may bago tayong hire na manglili, ay hire na helper. Ayan, iwan ko to sa agency yan.
Pangit, pangit na, Pangit ng helper niyo.
Agency ka, Manang. <laughs>
Ano ko, security agency.
<laughs> Yung pangalan ng agency?
Oo, yes. Kasi
Oo, alam niyo, yan lang yung tagalinis na naka ano pa siya, Naka-national costume pa talaga siya.
Naka-dress.
In short, hangover.
<laughs> So, si Manang Adoration ay nag-ano siya, nagpunas ng ano, ng sahig kasi maputik na yung sahig. At si Madam naman ay sobrang busy. Oo, iwan ko sino ano niya kagabi. Inspiration. <laughs> Oh, yan. So, sa mga nagtatanong sa akin, sino yung nanalo sa national costume ay si Rhea Felingera po. At the second spot sa ating national costume, si Ma'am si G, and the third is si Kano. At syempre sa dance, sa mga sayaw naman, ang first spot ay ang grupo ni Bakang na true story talaga yung nangyari. <laughs> Oo.
Muntik pang nahulog sa huli.
Oo. May duguan, may nasugatan, lahat ano talaga guys. Sobrang ano talaga ako. Sobrang ano talaga ako. At syempre, congratulations sa aming lahat kasi lahat kami ay nabigyan ng ano, ng tawag dyan? Nabigyan ng opportunity na maipakita namin yung aming mga talento. <laughs> So ayan guys, so mamaya kasi pupunta kami ng ano dagat, mag-swimming kami lahat, mga staff, akala mo naman. Mga albasa lahat ng ano dito sa Hinaguan ay sasama doon sa dagat, sa beach after namin maglinis dito. Kaya thank you, Simply Amore. Bye.
Yes.
So ayan, dito na kami ngayon sa beach kung saan kami mag-ano ng premyo ngayon. Magbibigay si Madam ngayon ng papremyo sa ating mga winners. Oh, by the way, congratulations kay Rhea Felingera sa naging top 1 Mama America, di ba?
Thank you.
Oo, sa national.
Pagiging pag-portrait sa Mama Mary. Sabi nila, eh, maldita daw si Mama Mary sa ano. Totoo ba yun?
Yung mukha mo kagabi, parang ano.
Oo, maldita kaya.
Kasi nga, di ba maldita, maldita yung mukha ko.
Sa picture, apot lang. Sa picture, dili siya virgin pag
Di siya virgin.
Sabi ni Argel, ano daw?
Ay, di talaga virgin si Ria kasi may anak na siya.
Haggard daw ni si Mama Mary.
Kaya nga, okay,
Ara sir.
Oy, pero mas ganahan ko ako ano yung mama ni Elsa.
nag-iyaw-iyaw kami guys, oh. Oh, di ba? Ayan, nagluto-luto kami dito. Si Jigjag naman.
Mas ganahan ko sa kuan. Mas bet ba yan ako ang kuan? Mas bet ba yan ako ang
Di ba? So ngayon mga mamsi, dito kami sa dagat ngayon kasi, di ba? Ang ganda ng ating dagat kasi di ba, oh. Di ba sobrang daming tao ngayon. Pero kahapon, mas madami siya kasi marami talagang naliligo kahapon sa dagat. Yes, yeah guys. Ha?
Ako,
Wala na ba na?
Ayun lang kami guys, yung mga ano, mga hinaguan boys. Nag-iyaw sila.
Yes.
So ayan yung ating bisita galing pa sa Australia, si Manang.
Ang babaeng.
Ang babaeng
Ah, wala, dili man pwede dahil kita man friendship.
Hala. <laughs> Saan sa?
Taga ano gag con show. Consulasyon.
<laughs>
Hi everyone, abot na mi sa White Sand sa Boracay.
So dito na kaming lahat mga ma'am, with mga hinaguan boys, together with Kuya Bem, ayan. Oo.
May gani kay Pwede ka ko diyan na. Meron ka mga ligo na ta mga mana. Mga ligo ko, hindi ko maligo. Magtiata ra ko. Ay,
Ayan guys, kumain kakainan na.
Basta to, here is
Our special guest. Beer is food. Basta pangaon ako diya kay beer is food.
Hindi mo laban.
Kung di ka mo laban,
Kaya, kain na. Wala pa tayong tao.
Labanan na!
Grabe ang kaguluhan dito. Nagkagulo lahat. Friend damage sinimatay. Friend damage sinimatay. Ang gulo talaga.
Kain na na.
Caption ako niya. Brain damage na himatay.
Friend damage pinagkulungan.
Caption.
Ano na mga drama.
Brain damage sinuntok.
Kaon pa
Brain damage sa hospital dahil ano dito lang?
Sa tinig ng isda.
Ng adorasyon, bilaukan.
Kainan na, kainan na, kainan na.
Brain damage pinalaukan.
Ng adorasyon, gitabang. Ano mga title?
Dahil na siya nahimatay.
Ano na mga title para matanan?
Grabe mga caption.
Okay, sige.
Nagka-stampede.
Ay, grabe mga caption.
Ng adorasyon, muntik nang malunod.
Brain damage nahimatay.
Ano mga drama? Para tanawon sa mga tao.
Oh, brain damage.
Ayun na mga mga na ta.
Ayan mga ma'am, so kakain na muna kami guys. Oh, di ba? Ang sarap.
Ay.
Mm.
Minsan ano?
Nagkagulo na po sa pagkain.
Naguan, naubos ang pagkain.
Baka donasyon, naubusan ng pagkain.
<laughs> Ay,
Ng ambulance.
May namatay sa kaya.
Ako
Brenda, sinimatay dahil sa init.
Nang adorasyon na bilaukan, pinainom ng toyo. Toyo pinantulak.
Amanda, nabilao ka na ko sa salita. Ganon, yun yung mga title.
Amanda, naipit ang sabi.
Doon na kumain ng anong
Post na to karon.
Kain.
Uy, beer is food. Kanta ka na.
Sige ka pamulutan lagi imo.
Ayun, di pa lang sa ating.
Wala ko.
Asa na si Brian?
Pakatasa na siya. Bok, lang sa ang baso.
Lagi.
Uyong ah.
Kamu magod kay gag. Pulutan na. Go, Jel. Rhea, manak. Jella! Grabe si Jella.
Dali take to di.
Melmar, pinagalitan, inubos ang ulam. Ganon.
Naduslakan.
Simula dahil.
Kain, guys.
Jigjag umiyak na ng walang love life.
Rhea
Judge Dismaya dahil hindi nanalo. Ano ba?
Rhea Pelengera, kumalam na, ano.
Ay, ikaw na
Ay, oh, sige, sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Ang ating best dress third place ay si Babe. Iyak mo, ganito mo yata.
Magkano?
Worth 1,000 si Kano.
Asawa mo din. Asawa mo din. Okay. Our second runner-up sa ating best dress sa competition natin last night is
Ating second place, worth 2,000.
Ayan.
Second place.
Walang iba kundi si
Sino? Yung karton.
Mamaya, may date sila ni JMD.
Yay!
Hindi siya best dress, best din siya sa puso ni John Mark Digamo. Dahil dyan may panggastos siya sa coffee.
Congratulations to Ma'am si G.
Ang arte-arte mo. Si J, huh? Nag-expect ka ba na ikaw mag-best dress o kinausap mo yun? Kasi ang judge kasi kagabi si JMD at siya. Tapos may usapan Ah, wala pa.
Hoy, wala si JMD sa costume. Wala, ako lang.
So,
Na, ang top 3 ko talaga is si Rhea, Jigjag, and Bati. Ay, Diva.
So wala ka talaga.
So, ibigay mo na lang.
Oo, kaya nga pwede naman sila tagbabay.
Isa ko na.
Mar!
May pambili na po siya na. May pambili siya ng pangahit.
Mag-scrub na ako.
And now, the champion goes to worth plenty. 3,000 pesos goes to
Our best dress goes to
Mama Mary.
Rhea Pilingera!
Hoy! Hoy, si Mama Mary yan!
Siya ay nagsuot ng Mama Mary. Nag-expect ka ba na ikaw mananalo?
Isa nag-suggest.
Kasi marami akong meron.
Last year kasi second place lang siya, pero ngayon siya na ang first place.
Okay, let's go.
Sino ba yung na, ano, inspiration mo dun sa ano, outfit mo?
Siyempre, si Mama Mary is part talaga ng Christmas.
Pag thank you sa nag-suggest.
Siyempre, thank you kay Madam kasi siya yung nag-suggest sa akin sa Mama Mary.
Yes. Sa kanya, tapos akin din yung shoes niya. Okay, 1,000 sa akin.
Congratulations! Ay, ito. Wait. Ano sa para asan?
Ito naman, bayad sa ating grabe ka pamati nga. Host! Yung host natin. Meron din siya dahil siya nag-host kagabi.
Yes.
Melma, Marimar.
Yes! Congratulations!
Ay, nadi ay.
Next up is
Siya ang punong abala sa ating decoration.
Okay, perfect.
Siya ang punong abala sa lahat ng mga nangyari sa ating stage and everything. So siya ay walang iba kundi ang ating all-around sip-sip.
Sip-sip.
So aminado po siya na sip-sip talaga siya. Dahil ako ang naglinis kanina.
Oh.
Minus.
Friend man.
Sip sip ka! Pambili sa Vans ni Kyle.
And now sa ating dance contest, pink runner-up goes to
Ang ating fifth placer ay walang iba, ang pinakamagaling sa lahat. Pinakamaganda na sila. O pinaka Why ayo mo sayaw.
Ang pinaka-flawless.
Ang nagpakaulaw kagabi.
Yes.
Tara, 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 tago na. Waka.
Kani pakuha ko na kanyelo.
Tara din eh, Oyong, Oyong.
Wait,
Ang Team Beauty.
Representative.
Wait, wait, wait.
Magkano yan? Worth my
Wala kang ginawa.
Wala, wala.
Okay. Thank you so much.
Ay, pabili na po siya ng bagong helmet.
And now the fourth placer goes to
Ang fourth place ay bayad sa kanilang effort sa pagbagawas sa ilang mga tiyan.
Bayad sa panuhot na.
Bayad sa Efficascent Oil. Ang team, mga bahog bilang.
Magkano yan? Worth
3,000.
3,000. And now the third placer goes to worth 5,000 pesos.
For 5,000 pesos ang ating Team Talian.
Pero wala sila ngayon.
Wala sila.
Ala, ala, ala.
And ang ating
Second placer worth 10,000 pesos goes to
Wala iba ang ating mga boys.
Hey! Hey, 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 hey! Aray ko! Si Bodoy!
Boy!
Kunin mo, Bodoy! Yeah!
Yay! And now, proceed na tayo sa
Dili, magyun na lastik ko! Ay, Ginoo ko!
Okay, our first place.
Aray ko!
your first place worth 15,000 pesos.
Yes!
Goes
Team ni Amanda!
Oh, wala, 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 wala! Ala! Ano siya? Ah! Ah, kunuya, kunuya! Ah! Aray ko! Hangal, hangal!
Okay, ito na. For the champion.
15,000, yeah!
Yeah.
Ala! Ay! Ala! Ala!
Thank you, so much. Thank you so much!
Aray ko! Yes! Oh, Mama Mary! Oh, Mama Mary! <laughs> Ah, Mama Mary! Yeah. Hala!
Ano? Nasa akin yung sa'yo.
Salamat, ma'am.
Ako.
Ha? Siya po ang nanalo to 25,000.
Lami na kay gihatag.
And 1 year supply of antibiotic. Okay, thank you so much, guys. Thank you, Mare.
Thank you. God bless everybody. Ayun na. Baka daw po, yaw kay.